Milyong halaga ng marijuana ang sinira ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA matapos matagpuan sa isang plantasyon sa Benguet. Iba pang tanimang marijuana ang natagpuan din mismo sa naturang lugar. Ang detalye ng balita sa report ni Joshua Crisostomo.
Sinira at sinunog ng Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA, ang nadiskubreng plantasyon ng marijuana sa Barangay Tacadang, Cabugan, Benguet noong linggo.
Ayon sa PDEA, tinatayang nasa 13,200 na puno ng fully grown marijuana plants ang kanilang natagpuan sa lugar na tinatayang nagkakahalaga ng higit 2.6 million pesos. Nasamsam din ng PDEA sa lugar ang 1,000 peraso ng marijuana seedlings na nagkakahalaga naman ng 40,000 pesos. Bukod pa dito, may natagpuan pang 5 marijuana plantation sa nasabing barangay, ang PDEA Regional Office 1 at PDEA Cordillera na nagkakahalaga naman ng 7.5 million pesos. Samantala, wala namang naabutan at naarestong tao ang mga otoridad sa nasabing operasyon.
Para sa Eurotv News, Joshua Crisostomo, sumasaludo sa bawat Pilipino.